Sinong bakla? Ako! Party lang ng pare! Oo!
Lalasingin ko tong dalawa kong boyfriend!
Woohoo! Oo, tapos rapin mo kaming dalawa!
Gusto ko sanang sumali sa kanila. Kaso mabilis na akong malasing. Isopropyl lang kasi ang kaya kong tumbahin. At saka mahirap ng malasing. Baka dumulas ang hidden identity ko.
Bawal ang hindi wasak! Tara girls, kailangan lahat kumanta! Oh!
Grabe ang ingay nila. Para silang nakawala sa hawla ng pagkalalaki. Pero sige, tuloy nyo lang yan. Hindi natin sasali yung isa dyan. Wala nang ibang alam gawin kundi mag-flex. Hindi kasi siya pinayagan ng mommy niya. Hayaan niyo siyang tubuan ng buhok sa sobrang inggit.
Lagyan niyo ng kembot!
Tuso din siya, Charo. Ginalit niya muna ang malaki niyang alaga bago niya ito inilabas. Upang tuhugin kaming mga bakla. Ay! Panganib ito, Charo. Sapagkat lahat ng matuhog nito ay nagdurugo. Ay!
Ako rin, ako rin, ako rin sa mukha.
Tutuhugin ka niyan! Tumuwad ka, dali! Tumuwad ka namin, sana lang yan!
Man mo ang matigas mga bakos ng data! Pasensya na, pero conservative ako. Hindi ako basta-basta tumutuwad. Paminsan gusto ko rin na ako ang tinutuhog.
Moral lesson. Malaki man ang alaga mo, wala rin itong silbi kung manlalamot lang ito sa gitna ng labanan. Ay!
Ang haba naman yan. Huwag mo itutuhog sa akin yan, ah.
Huh? Aray ko. Tutuliin kita. Lalakarin ko yung pututoy mong maitim.
Huwag! Mukha ko yan!
Batukan mo!
Ito si Siopao Man, ang disiplinarian ng mga general na bano.
Ang hapdi!
Gago! Bakit mo pinugutan? Uh, sorry, sir. May hawak pala akong kutsilyo.
Hindi ito basta patayan, Charo. Para naman hindi brutal, ginawa ko itong fundraising event. Ang Killing for a Cause. Piso para sa bawat mapapatay ng mga tauhan ko. Pambayad ng utang ng Pilipinas. Pero syempre, sa mga ganitong sitwasyon, hindi maiiwasang may magka-developan.
Sa ngalan ng pag-ibig, katatagan, uh, pag-asa, mm, at kabaklaan. Uh, kailangan na, one four three para I love you. Ako naman, one four three four four. Para sa aming magjowa, tikman nyo ang espada ng lalaki. Diwa ng babae, sipa ng boksingero. Diwata, mm. slash. Mm. Ito, para sa mga blambe. Sa mga nota. Sa mga duty free. Sa mga South Dakota. Sa mga Donabel. Ito, cheese dog, para sa ito. Mm. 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 Tumbling ng pag-ibig. Mm. Chugi kaday. Mm. Flowing ang dugesh.
Joel, na!
Uwi na tayo! Anak! Huh? Tanggap na ako ni Papa.
Sa likod mo! Talon!
Huh? Ano to? Bakit naalala ko ang buhay ko? Alam ko to. Noong hindi pa matanggap ni Papa na isa akong bakla. Nahirapan ako noon. Pero sa kabila ng lahat, nandyan lang ang boyfriend ko. At syempre, makalimutan ko ba ang una kong bonggang paglaladlad kung saan ko nalaman na bakla rin pala si Papa? At ito, ito ang una kong pakikipaglaban para sa ngalan ng kabaklaan. At dito, dito sa gay party na ito, dito kami nagkahiwalay ng landas ng virginity ko. Pero okay lang, pananagutan naman daw niya kapag nabuntis ako. Pero may pagkatanga din tong boyfriend kong to. Paano naman ako mabubuntis? Hindi ba niya naisip na hindi pa ako nireregla? Ouch! Pero teka lang, may naalala pa ako. Ang unang beses na silipan ako ng boyfriend ko. Ang saya ng buhay ko. Ang buhay ng isang bakla.
Shit, lagot ako sa nanay mo. Hindi niya alam na sinama kita. Paano na yung mga pangarap natin? Paano na yung debut mo sa gay bar? Band-aid. Sinong may band-aid?
Walang helmet!
Mm, tado ka! Isa ka pa! Ah, kilikili power! Ah, walang niya kayo! Baka mateta na yung anak ko! Ah, mm, mm, kakain pa naman kami sa Jollibee mamaya! Ah, pigilan niyo ako bago ako makapatay ng tao! Ah, mm, sorry, sorry, sorry! Ah, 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 anak, masamang biro yan. Tama na. Naiiyak na ako. Ah, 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 buhay pa yan. Ah, nagkukunyari lang yan. Ah, conscious lang yan. Titigan nyo para ma-conscious. Ay, kabit niyo yung ulo.